Nagsisinungaling ba at nakakalimot ang Panginoong Diyos sa kanyang mga pangako sa mga taong buong pusong nagtitiwala sa Kanya? Ang sagot ay hindi. Pag may mga dumarating na mga problema, ang pangako niya, hindi niya tayo iiwan, tutulungan niya tayo. Pero hindi niya ipinangako na mawawalan tayo ng problema. Pag tayo ay nanalangin, ipinangako ng Panginoon na tutugon siya. Pero hindi lahat ng ating panalangin ay yung gusto natin, lalo na sa kaligtasan. Ang pangako ng Panginoon sa lahat ng magtitiwala sa Kanya, dadalhin niya tayo doon sa langit. Siya ay naghanda ng ating tirahan doon sa langit. At ang sabi niya, siya ay muling magbabalik. Pangako yan ng Panginoon sa mga nagtitiwala ng lubusan sa Kanya. Kaya wala tayong dapat ikatakot. Remember, God's promises. Sa Genesis chapter nine verse thirteen, palilitawin niya sa ulap ang kanyang bahaghari bilang tanda ng pakikipagtipan niya sa mga tao. Ganyan kung mangako ang Panginoon. Kahit kailan hindi siya nagsinungaling. Hindi niya lilimutin ang lahat ng kanyang mga pangako sa kanyang mga anak. Tapat ang Diyos. Remember God's promises.